Breaking news. Sa halip na magalit ang gobyerno ng Yemen sa overnight na isinasagawang airstrike ng puwersa ng Amerika sa kanilang lugar laban sa Houthis, ay pinuri pa ng Yemen ang Amerika dahil sa kanilang ginagawang military action kahit na maraming mga lugar at mga syudad sa kanilang bansa ang wasak na wasak. Isa pang breaking news mga kaibigan, ang bansang Iran ay kakausapin na ang China at ipapaalam sa China na ang Israel daw ang nag-uudyok sa United States of America para sa isang nuclear talks. Ito na ang pangatlong beses na ang Iran ay nakipag-usap sa China kasama ang Russia tungkol sa suhestyon ng Amerika na pahintuin ang Iran sa kanilang ginagawang nuclear weapon. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabay like na rin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayong lahat? Ngayon ay April twenty-two, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pagpupuri ng gobyerno ng Yemen sa isinasagawang airstrike ng Amerika sa kanilang lugar kontra Houthis at ang pag-akusa ng China sa Israel na nag-uudyok sa United States of America para sa isang nuclear talks. Nitong nagdaang araw mga kaibigan, sa overnight strike na ginawa ng puwersa ng Amerika sa Yemen kontra Houthis na kung saan tinarget nito ang capital city na Sanaa at dahil dito twelve katao ang kumpirmadong nasawi. Maraming mga buildings ang pinulbos at marami rin mga oil facilities ang hindi nakaligtas. And of course mga kaibigan, marami ang sugatan. Pero alam nyo ba mga kaibigan, na sa halip na magalit ang gobyerno ng Yemen ay pinuri pa ang mga ginagawang airstrike ng Amerika sa kanilang lugar. Bihira lamang itong mangyari sapagkat kung tutuusin, napakalaking damage na naitamo, maging ang budget nito mga kaibigan ay maaapektuhan at ang kanilang ekonomiya. Ayon sa ulat ng The Jerusalem Post. At kung inyong mapapansin mga kaibigan, ang petsa ay ngayon talaga, April twenty-two, at ilang oras pa lamang ang nakakalipas matapos na mai-upload ang video ito ay inulat ito ng The Jerusalem Post na kung saan sa headlines na ito ay nakasulat, Yemeni Information Minister praises Trump's military moves.
Tinutukoy nito mga kaibigan, hindi lang ang latest na isinagawang airstrike ng Amerika, kundi mula noong March eighteen hanggang ngayon, lahat ng mga airstrike na isinasagawa ng Amerika ay pinupuri ng gobyerno ng Yemen. Sapagkat ayon sa Yemen mga kaibigan, napakalaki raw ng tulong ng ginagawa ng Amerika. Dahil dito ay nagkakaroon sila ng daan para muling maitatag ang kanilang Yemeni state na walang kahati, walang gulo, kundi isang bansang Yemen. Ayon sa isang Yemeni official na nagngangalang Muammar al-Iryani, ang sinabi ni President Donald Trump during his campaign na sinasabing Make America Great Again, hindi lang daw ito slogan, kundi ito raw ay nagre-reflect ng totoong aksyon upang i-restore ang U S leadership sa pamamagitan ng pagpoprotekta ng mga waterways at sa pagsuporta nito sa mga alyadong bansa laban sa mga terorista. Dagdag pa ni Iryani mga kaibigan na sinisira daw ng Houthi ang law of navigation. Pero ito raw ang nais na ituwid ng Amerika sa pamumuno ni President Donald Trump at suportado raw nila ito. Pinuri din ni Iryani ang aksyon ng kanilang gobyerno na mag-produce ng libu-libong bagong sundalo. Ito ay upang labanan ang Houthis sa kanilang pagkukupkop sa Hodeidah Port. Pero aminado si Iryani mga kaibigan na ang Houthi ay isang advanced military proxy ng Iran. Makikita rin daw ito sa mga ebidensya sa pamamagitan ng mga pag-aatake ng grupong ito gamit ang mga ballistic missiles, drones at rockets, sapagkat ang mga bagay na ito ay hindi raw mura, ito ay may halaga. Kaya masasabi nito na ito ay advanced military proxy ng Iran. Kaya lubos na pinasasalamatan ni Iryani ang leadership ni President Donald Trump na pulbusin ang Houthis na nasa kanilang lugar. Dagdag pa ng opisyal ng Yemen na pinanghahawakan nila ang pangako ni President Donald Trump na hindi raw sila titigil sa pag-aatake sa grupong ito hanggang sa mangako ang Houthi na hindi na sila gagawa ng pag-atake sa mga barkong dumadaan sa Red Sea at sa Gulf of Aden, hanggang sa ito ay sumuko na rin sa puwersa ng Yemen. Sa kabilang dako mga kaibigan, kahit na nagkausap na ang Iran at United States of America para sa isang nuclear talks, nais kasi ng Amerika na pahintuin ang Iran sa kanilang ginagawang nuclear weapon ay fragile pa rin ang pag-uusap na ito.
Ibig sabihin, maaaring wala silang mapagkasunduan at mauuwi pa rin sa military action. Kahit na may mga matitinding babala si President Donald Trump sa Iran na kapag hindi matuloy ang kanilang agreement, ay aatakihin ito gamit ang kanilang mga fighter jets at stealth bombers. At hindi nagpapatinag ang Iran at naninindigan sila sa kanilang unang sinabi na hindi raw sila gumagawa ng nuclear weapon. Taliwas ito sa mga ulat ng mga intelligence report. At alam niyo ba mga kaibigan na sa pag-uusap ng Amerika at ng Iran tungkol sa nuclear deal, ang pinagbibintangan ng Iran kung bakit nagkakaroon ng ganitong pahayag ang United States of America, ito ay dahil sa udyok ng Israel. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, ang Iran ay makikipagpulong sa China dahil nga inaakusahan nito ang Israel na nag-uudyok sa United States of America upang pahintuin sila sa kanilang ginagawang nuclear weapon. Ang balitang ito ay hindi lang ibinalita ng Al Jazeera, kundi mismong ang inaakusahan sa pamamagitan ng The Times of Israel. At ito pa mga kaibigan, napakalaking gulo nito sapagkat sinabi ng isang opisyal ng Iran na nagsasabwatan ang Israel at United States of America upang hindi matuloy ang kanilang pag-uusap. Kung baga mga kaibigan, ipinalalabas ng isang opisyal ng Iran na talagang nais ng United States of America at Israel na atakihin ang Iran. Malubhang paratang ito mga kaibigan. Tinatawag nila itong isang koalisyon. Koalisyon mga kaibigan upang sirain daw ang diplomatic process. Of course, kapag wala ng dialogo o diplomatic ways mga kaibigan, ang ibig sabihin nito ay talagang napakagulo. Pero mga kaibigan, dahil bago pa lamang ang balitang ito, sa mga pahayag ng Iran ay wala pang ibinibigay na sagot ang Israel at ang United States of America tungkol dito. At ang kasagutan ng Israel at ng Amerika ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated o kaya bago ka lang sa channel na ito at gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit na channel nating ito. At sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, at shout out na rin pala sa lahat ng ating O F Ws na nasa Israel. Kumusta kayong lahat dyan? Mag-comment nga kayo kung ilan ang mga nanunood na mga O F Ws na nasa Israel ngayon. And of course, sa Lebanon, kumusta kayong lahat? Sa Kingdom of Saudi Arabia, U A E, Bahrain, Amerika, at sa iba't ibang panig ng mundo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.